Welcome to Henry Ka Engie T V. Yan. Gagawa na ba kayo ng bigangan dyan? Good morning oh, good morning mga idol. Yan, mag-harvest po tayo ng mustasa. Ito po mustasa na to ay hindi ko na matandaan kung ilang araw na rin. Basta eri po ay hindi pa matanda, eri po ay bata pa. Makakalimutin na po kasi ang matanda lang ay nagtatanim. Ayan po. Dito lang po yan sa likod ng school. Bale yan po, very gumagawa po ng school building dito. Ayan po, kasalukuyan po yung construction ngayon yan. Ayan. Kaya po medyo, medyo makalat dito kasi nga po may construction. Ayan po. Expected po yan. Basta may construction, eh, medyo makalat. Ayan. Ganyan po talaga yan. Po, marami pong gumagawa dito ngayon. Ayan. Ngayon po ay mag-harvest po ako ng mustasa. Pipiliin ko lang po yung malalaki. Bakasyon lang yung biglang lumaki yung mustasa ko. Laki oh. Laki oh. Lago. <laughs> Ilang araw lang eh. Ang laki. Yeah, pala.
Yeah. Kumuha ba kayo ng mustasa kahapon? Bakit? Mahihiya ka. Ko talaga. Oo. Ganon din yun. Eh, di alam ko ay kukuha ka. Sa'yo, magluluto ka eh. Mabilis lumaki eh. Marami na insekto.
Dami. Sako. Yan po, bali ito na po yung nakuha ko mustasa. Ang lalaki po. Yan. Hindi po kasi, so, hindi po kasi pwedeng uh, patagalin kasi nga po pagka ito ay pinagtagal pa, ang mangyari po dito ay papait. Yan po, so sobrang gugulang. Pero kasarapan lang po ito. Pwede po itong gawing buruhin ng mustasa at saka ipapamigay. Yan po. Ah, ito na po yung nakuha ko. Bali, nalinis ko na po ito. Ayan po. Marami, medyo marami-rami rin po ito. Siguro po baka ito ay mga ano rin. Kung titimbangin ito, baka hanggang limang kilo. Marami na rin po yan. Bali, ito po ay, yun nga po, gawin kong buro. Kasi nga po ay <clears throat> may pagbibigyan po ako. Ah, nagustuhan po kasi nung aming principal na si Sir Lito. At saka siyempre po, dadalan ko po yung aming supervisor. Aming uh, district supervisor sa, po sa San Isidro. Dadalan ko po sila. Ito po ay gagawin ko lang po sa bahay. Yan po, ang ganda. Bali po, hinugasan ko na po dito sa gripo para pagdating sa bahay, uh, babanlawan ko pa para, yun nga po, para maging malinis. Ganyan po dapat ang nagpuproseso uh, ng pagkain, nililinis ko mabuti. Ayan po. Ah, sige po, tayo po muna to para magawa na po sa bahay. Ayan po. Maraming salamat po.